Interview ni Toni Gonzaga kay Alden Richards tungkol sa pagtataka ng mga netizen sa kanyang kasarian muling naungkat. Sa loob ng maraming taon, kumakalat ang mga tanong sa personal na oryentasyon o kasarian ni Alden Richards sa mga fans at entertainment press. Sa kabila ng pagkakaugnay sa ilang high-profile na babae, hindi pa kinukumpirma ng aktor ang isang romantikong relasyon. Ang mga pangalan tulad nina Maine Mendoza, Louise de los Reyes, Jasmine Curtis Smith, Sophie Albert at Julie Anne San Jose ay naiugnay sa kanya sa paglipas ng mga taon. Kamakailan lamang, ang kanyang malapit na pagkakaibigan kay Kathryn Bernardo ay pumukaw ng mga haka-haka. Kahit na si Kathryn ay may matagal na relasyon kay Daniel Padilla na naging headline sa maraming pagkakataon. Habang ang kanyang buhay pag-ibig ay nananatiling isang palaisipan, ang mga link na ito ay nagpapataas lamang ng intriga sa Asia's multimedia star. Sa isang tapat na pag-uusap sa Toni Talks ni Toni Gonzaga, sa wakas ay natugunan ni Alden ang matagal nang chismis na ito. Nang tanungin kung ano ang nararamdaman niya tungkol sa patuloy na mga haka-haka, tumugon siya ng may katangiang pagpapatawa sa katapatan. "Kung sa tingin ninyo, bading ako, fine," sabi niya, na nagmumungkahi na nasa punto na siya kung saan tapos na niyang pabulaanan ang parehong mga tanong. Nagpahayag siya ng ilang pagkadismaya sa kung gaano kabilis husgahan ng mga tao ang personal na buhay ng isang celebrity, lalo na ang kanilang sekswalidad, sa kawalan ng pampublikong relasyon. "Ang iniisip ko minsan, kapag may ganong mga rumors, wala na bang iba?" Ibinahagi niya na binibigyang diin niya ang pagiging simple ng mga ganitong chismis na lumalaban sa industriya ng entertainment. Nagpatuloy si Alden na ipinaliwanag na hindi na niya tinutugunan ang mga chismis na ito dahil secure siya sa kanyang sarili at kontento sa kanyang buhay. "Yung judgment sa gender ng mga lalaki sa industriya natin ay ang dali because of that fact," sinabi niya, na kinikilala ang kadalian ng paggawa ng mga hukom tungkol sa mga lalaking kilalang tao na walang relasyon sa publiko. Sa karagdagang elaboration, ibinahagi ni Alden ang kanyang pananaw sa pagpupursige sa buhay, pag-ibig, na sinasabing, "I'm happy. Perfectly happy with what I have, what I am able to do at the moment. Sinasamantala ko ang bawat pagkakataon. Sayang eh, may oras para sa love life." Nilinaw ni Alden na pinipili niyang tumuon sa kanyang karera at personal na paglago kaysa sa pagpapasaya sa kuryosidad ng publiko. Para kay Alden, walang nagmamadaling pakikipagrelasyon. Sa kabila ng mga alingawngaw, si Alden Richards ay patuloy na bumubuo ng isang kahanga-hangang karera na pinapanatili ang mga tagahanga na nabighaning kapwa sa kanyang mga personal na tagumpay at misteryosong bumabalot sa kanyang personal na buhay.